Today's video, mayroon tayong isang kababayan na hinatid ang kanyang employer mismo lang sa gate ng Riyadh ng airport. Ito ang dala niya, yung suot lang niya. Ngayon, ang mga iba nating kababayan, pinagtulong-tulungan siya na bigyan ng konting tulong para magkaroon siya ng gamit at tsinelas at pera. Halika, panoorin natin ito.
Tulong ang ating mga kabayan, nagbigay tulong dito kay Nanay Arceline. Ayan. Ayan, sa mga maraming salamat din sa mga kabayan natin nag-abot tulong dito kay Nanay. Si Nanay ay pinauwi ng amo na nakatsinelas at damit lang pambahay.
Employer niya ng nakatsinelas lang. At yan,
Oo. Oo.
pinapalit ko lang ng damit yan.
Tapos yung ticket niya, siya pa mismo, pera pa niya yung pinambuk ng ticket niya. Hindi binigay ng amo ang sahod na 3 buwan. Bali, 2 buwan lang yung nakuha mo na yun, no? Tama? Oh, si Nanay ay taga Zamboanga, si Nanay Arceline.
Punta tayo ng
Ayan, so maraming mga kabayan dito nagtulong-tulong, guys.
papatulpo tayo na. Laban na.
Ayan.
Laban tayo. Huwag na huwag kang matakot na sa bansa tayo.
Ayan, ayan, nagtulong-tulong.
Sa bansa na tayo, okay? Hindi mo lang ito na, promise.
Ayan.
Sa money changer, palitan na lang natin ito. Uy, papalitan na lang yun, oh. Para may euro ka. Ay, huwag kang mahiya na. Sige, bitawag ka. Anong SIM card? Anong, ay, patulong naman ako yung number ng kapatid niya. Ay, anong Facebook ng kapatid mo? I-ano natin.
Sana.
Pwede po, ma'am, sabihin mo. Ano ba yung number ng kapatid mo? Pilipinas ba?
Ayan, tinulungan na si nanay. Ayan, may nag-abot ng mga cash.
Wala na ako kabayan.
Ang gusto ni nanay ngayon ay uuwi na lang siya, hindi na lang siya magko-complain kasi parang na-stress na rin si nanay sa mga ginagawa ng kanyang employer.
Cellphone lang.
Ayan. So si nanay ay taga Jeddah. Nandito sa Jeddah yung employer niya at saka yung agency nila ay sa Bukit San Andres.
Ay, tago mo lahat ng pera mo na ha. Maglagay ka ng ano na eh. Pera mo na ha.
Hindi dito sa Manila.
Lagay mo lang dyan, lagay mo lang dyan.
Ayan. So maraming salamat sa ating mga kabayan na nagtulong-tulong upang mabigyan ng tulong si nanay.
Kailangan natin to kasi ano to, kailangan ikaw na magbilang.
Ayan.
Sige na. Ano? Nay! Di, bilisan mo natin kasi wala na oras natin. Ito yung pinakakomplit ko kung gano'n. Oras na tayo. Pa-check out natin yung ano natin. Ano, kabayan? Pinapabuhat pa ako ng cash.
From third floor.
Hello, salamalaikum. Wait lang nga kasi malilate na. Ito, pinakakomplit mo na ako magkano.
Ha?
Binook lang ng ticket, tapos, Nay, hinatid ka ba ng amo mo, Nay? Hanggang dito lang sa airport. Pero yung ticket mo ay ikaw mismo bumili, pera mo. O pera mo. Tapos hindi binigay yung 3 buwan na sahod. 5 buwan siya doon sa employer niya.
Malapit na rin ang oras.
Sa sinabihan namin, ayaw na daw niyang mag-complain. Gusto na lang daw niyang umuwi. Wala, eh, hindi binigay yung amo ng mga damit niya. Pinagtatapon ng mga amo yung damit. Nakaano lang siya, nakapambahay lang pumunta dito. Ito, bigay na lang din ng mga kabayan natin dito yung suot niya ngayon, pati yung sandal. Kaya maraming salamat sa ating mga kabayan na nag-abot tulong dito kay nanay. Taga Zamboanga, si Nanay Ars. Oo.
465.
Ayan.
Kabayan, pwede bang picturean kita, kabayan?
Real yan, real. 20, 20, 33.
200 yung isa. Picturean kita, kabayan, na naka-live ka, ha?
20, 20 real, 20 real.
Ayan po lahat ng kabayan natin po, tumutulong sila. Maraming salamat po sa mga kabayan natin dyan.
Yung pangalan niya,
Din ang mga nag-comment dito sa video na to tungkol kay OFW na galing ng Jeddah at ito ay pinauwi at hindi pa binigay ang kanyang sahod na 3 months. So, pakinggan nyo. Shout out ako dyan kay Nora Gawian. Ano ba BMM? Anong gagawin mo ngayon? Wala na talagang kawawa talaga mga kababayan nating mga OFW. O nga ating leader ay weak at walang puso sa mga mahihirap. Tanging si Tatay Duterte na talaga ang tunay ng puso at lakas para ipagtanggol ang mga OFW. <clears throat> Sabing ganon ni Justin Hemos. Ayan, God bless sa lahat ng mga magagandang puso na nagbigay ng tulong pagdating sa kagipitan. Kapwa Pinoy pagdating sa kagipitan, saludo po ako sa lahat ng mga mabubuting puso. Grabe, nakakatouch ang ginawa ng mga kababayan natin. Wow, amazing, super duper, please, and si Nanay. Ayan. Sabing gano'n naman ni Virgil Garcia, diretso ka kay Senador Tulfo Arnel Ignacio, sure matutulungan ka financially. Ayan, opo, ganyan po talaga mga OFW pag ano. Ayan, sabing gano'n ni Ami Garcia Villacosta. Oh lala, asi manira ayuda kay Misty Belense. Zamboanga ay saka LD20, hustisya para Clene Manrasi, Cosa Agency Disuso Alia Pilipinas Kian DSS Agent. Ano ba to? <laughs> Hindi ko maintindihan. Ang sabing gano'n ni LG Pipito, pag alam nating masama ugali ang amo natin, huwag tayong magiging palasagot. O kung gusto nating umangal sa trabaho na mahirap, makiusap na mahinahon na hindi kaya. Kasi ang Indiana nakadama na mama ng amo ko, palasagot at reklamador sa trabaho at nagtatapang-tapangan sa amo. Ayun, hinatid sa airport, sariling sahod ang pinagbili ng ticket. Bago umalis ng bahay, kinalkal lahat ng gamit nito.
Ay naku, Diyos ko, nakakatakot talaga, no? And sabi ng mga ano na Jima Santos, taga Zamboanga din po ako, kailangan malaman din yun ng agency mo. Ate, ba't ka pinapabayaan ng umuwi kang ganyan? Ate, at sa'yo pa ang pera para bumili ng ticket mo. Naku, yun na nga, oh. Hindi pa sinahuran ng 3 months, tapos kanya pa ang pera pinambili ng ticket, kawawa talaga. Ayan, sabi ganon ni Jazor Rios Ramos, bawal yan, illegal yan, dismissals at pwedeng ipa-blacklisted ang employer at kasuhan ng agency. Lokal na pinabayaan siya ng Pilipinas, kayo mag-complain, wag dyan, delikado po ang buhay niyan. And sabi ganon ni Bonso, ramdam ko rin ang pakiramdam mo, kabayan. Ngayon din ako, dati sa una kong amo, pinauwi ako bigla at pinagbintangan ng kasalanan na kung ano-ano bago nila ako pinauwi. Iniisa-isa nila yung gamit ko. Tapos pinahubad ako, baka daw ninakaw ko yung alahas nila. Pero pasalamat pa rin ako dahil nakauwi pa rin tayong buhay. Pasalamat sa kabayan natin, mga mabuting kalooban na tumulong sa kapwa natin. Oo nga, no, dami talagang tumulong sa kanya. Sobrang nakakatouch ng ano talaga, kung talagang kababayan natin, as in. Wala na tayong masabi. Kay shout out kay La Shelley. Kababayan ko pala yan, Zamboanga City. Ingat ka po, ganyan po talaga dito sa Saudi. Paswertihan ng amo. Ayan. Sabi ganon ni Tid Gary, i-call nyo kay admin Sir Arnel Ignacio para ma-action agad at may makuha ng kaunting pera. Jocelyn Pancho, God bless you all. Mabuhay, buti makauwi na siya. Pero dapat tulungan ng OWWA makuha ang karapat-dapat niya. God bless you all and kabayan. And Renante Gambuaninya, mga kababayan, suggestion lang po. Yung nalikom yung tulong kay nanay, palitan nyo lang din po. Halimbawa, 500 SR, palitan nyo ng buo po para may madaling papalit ng ni nanay. Mylene Mendoza, wow, God bless OFW all over the world. Huwag po tayo magpagpagod sa pagtulong sa mga taong need na tulungan. Tulad po nito kay nanay, God bless, gonna pay back to see you guys. Ayan, thank you so much sa lahat ng mga tumulong kay nanay. And kay Lidilo Alcando, sarap tingnan at masarap pakinggan na sa oras ng kagipitan, meron pa din mga kapwa Pinoy natin na handang tumulong sa kapwa nating Pinoy at kababayan. Sa lahat ng mga tumulong kay ate, salamat sa inyo. At kung ang sinugo ng ating ama na tulungan ang kanyang anak nangangailangan ng tulong, sa lahat na nagbigay ng tumulong, pagpalain lang lalo kayo ng mga ama nating Maykapal and guide kayo sa journey nyo. O nga pala, maraming salamat nga pala sa lahat ng mga nating kababayan, mga OFW na tumulong kay nanay. Talagang paswertihan lang talaga ang pag-abroad, no? Alam nyo ako, kahit matagal na ako dito, as in, nagpi-pray pa rin ako na inshallah makauwi ako ng mahusay para sa aking mga pamilya at mga anak. So ito lang sasabihin ko, mag-ingat tayo, tayo mga lahat ng mga OFW dito sa Middle East. Nakakaiyak, no? Parang tutulo na yung luha ko. So maraming salamat sa inyo lahat.